Hello mga idol, mga lods. Uh, siya nga pala, dito ngayon sa Saudi Arabia, nagkaroon ata ngayon ng Facebook problem. Hindi nga, uh, hindi makakonect ngayon sa Facebook Messenger also. Oo, uh, ang nakalagay ngayon is uh, session expired. Sa mga ano, uh, inform ko lang sa nakakaranas ngayon ng ng ganitong sitwasyon, yung session expired. Baka ewan kung nag-a-update ngayon si Meta or nakakatakot ngayon eh. Hindi natin malaman kung anong nangyayari. Kasi kanina nung tinignan ko rin yung aking Facebook, session expired. Hindi ko alam, baka kako nahack ako. Eh, tinawagan ako ng taga-Pilipinas ngayon dahil uh, gumagamit din ako ng ibang uh, ibang uh, network. Ibig sabihin, katulad ng Line or Viber, tinawagan ako ng taga-Pilipinas. Ayun nga, ang nakita nga nila, na, uh, na, nakibalita rin sila sa akin kung anong araw ang nangyayari ngayon sa Facebook. Kung session expired din daw ako. Kaya sa mga sa mga nakakapanood nito ngayon eh, medyo nakakabahala kasi nga eh, yun nga, uh, nagkaroon ngayon ng problema. Ewan ko kung kung nahack ba tayong lahat sa Facebook or ano, basta ganito na lang. Uh, ang problema kasi baka mamaya yung ano, yung baka mamaya yung yung uh, password eh, ng karamihan na hindi na alam kung ano, paano tayo makakapag login ngayon. Katulad ako ngayon, nangangamba ako, baka mamaya hindi na ako makapag-login. Sige mga idol, mga lods, uh, magbalitaan na lang tayo. Ito ngayon ang nangyayari sa mundo ng Facebook at Messenger. Hindi tayo makaka-log out dahil laging session expired. Sige, hindi natin alam kung nahack ba. Sige, magbabalita na lang tayo maya-maya. Magbalitaan na lang tayo. Pasensya na ha, at uh, medyo kinakabahan din ako kaya ganito rin akong boses ko. Sige, sige mga lods, mga idol. Tingnan natin kung anong mga kaganapan sa mga susunod na minuto or oras. Maraming salamat sa inyo. Ito po si Joseph the O F W at nag uh, at nag uh, papaliwanag sa inyo. Maraming salamat.